Minsan ka na bang namangha sa mga naglalakihang gusali? Isa ka rin ba sa mga araw-araw na bubusog dahil sa mga itinitinda ng paborito nating karinderya? Malamang karamihan din sa atin ay naihatid na ni Mamang Tsuper sa ating mga trabaho at eskwelahan gamit ang kanyang jeep. Mula sa suot mong damit, kalsadang iyong nilalakaran, at hanggang sa tahanang iyong inuuwian, lahat iyan ay produkto ng talento, sipag at giting ng ating manggagawang Pilipino. Maaaring kulang ang oportunidad na ito para mabanggit at mapasalamatan ang lahat ng uri ng manggagawang Pilipino. Ngunit kailanmay hindi magkukulang ang ating pasasalamat at paghanga sa kanila. Bilang nagsisilbing gulugod ng ating ekonomiya, ang kanilang pagpupursige ang siyang sumusuporta sa takbo ng malaking porsyento ng ating lipunan. Kaya ngayong Labor Day, bigyan natin ng pagpupugay at pagsaludo ang lahat ng manggagawang Pilipino sa bansa. Mabuhay ang manggagawang Pilipino!